Isa?
Sige.
Dito nakata.
Oh, laki. Bili-bili na po. <laughs> Bili-bili na po kayo. Paborito po ni Mama ang sinigang na isda. Yan at okay na po ito. Luto na ang sinigang na isda na may katmon. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ako sa tulay dahil pinapabili po ako ni Mama ng ulam na isda. At kasama ko po si Talambo. <laughs>
Ang bakol at saka lagi.
Aba! <laughs> Yan po ang aking kasama, si Talambo. Ano, tayo na pare.
Salita ka nga, Talambo ha.
<laughs> Ayun si Tala, pala. Hey! Hey! Sasama ka sa tulay? Ha? Okay, naka-pink. Kami po yung maglalakad na ni Talambo pa tulay. Mag-aalas 4 na din po ng hapon, kaya patapos na din po yung nagtatrabaho dito sa amin. Halos matatapos na po nila dito sa may firewall. Kami po yung maglalakad na. Ito ko yung iniiwan na ng aking kasaknong. Bo, huwag mo akong iwan. Huwag mo akong iwan. Kami naglalakad ni Talambo. <laughs> Huwag mo akong iwan. Ikaw na may lakad takbo eh. Ano ulam ninyo?
Di ko alam.
Ah, di mo alam. Pagod ka na. Di ka, kumapit ka sa akin kamay at baka ikay mawala. <laughs> Mawawala ka ba dito sa Pamplona?
Hindi.
Ah, akala ko mawawala ka dito eh. Talambo, malaki na po yan oh. Binata na. Grade 1 na po yan. Narito na po kami sa may court. Yung Talambo. Parang may natatanaw akong isda, bo. Hindi po ang isda. Oh. Taba. Yan. Aba, meron din palang iba pang isda kadadating.
Ay, sorry, baby.
Kadadating din po na ito, Ate Ahani. Ay, tingnan muna natin kung alin ang baka may maliit-liit. Na kaya malalaki.
Ayan, salmon, may dear. Ang maliit.
<laughs> Kami naman ay ilang peraso sa bahay.
Ito lang ang pinakamaliit.
Yan, ari. Kaya lang, napaliit naman. Kiluhin mo daw po ate yan ah. Maliit. Pagka hindi pa lang, ayos lang yung tulingan. Ilan, ilan?
Pitong guhit.
Oh, ay maliit. Hani naman po. Ay, ito na lang nga isa, papa lang.
Ay, ilang kilo? Isa?
Sige.
Dito na kata.
Oh, laki.
Dito na kata pumalaki.
Aha.
Ay, oo nga, yung iba naman hindi nasunod sa oras.
Saan?
Oh, doon na sapat.
Mi.
Ay, pag sinabi alas 7, dapat ihulog na.
Papalangin na po ni ate.
Ay, may nadating alas 9 kaya sabi
Ay, hindi nalalang na maagat ka tayo.
Sariwang isda. Bo. <laughs> Mataba.
Lalo pag yung stainless, iba. Aba, bali.
180 ang kilo. Tambakol na yan. Ay, tulingan ate han.
Tulingan.
Yung makapal.
Ang tambakol na nga bagay yung maliit-liit.
Malaki ang ganito. Mahaba.
Sariwa buhan eh.
Hindi na po dinakihan.
<laughs>
Ay, naaagad nga daw. <laughs> Naaagad po. Para sa iyo.
Yun po'y kahuhuli sa biwas. Inamiwas po dito. Sabi mo, bili-bili na po. <laughs> Bili-bili na po kayo. Nakabili na po kami ng isda at bali 190 pesos only. Thank you, ate. Let's go, Talambo. Ba? Pabalik na po kami sa bahay. At doon si Talambo nahuhuli. Pwede na pala si Mara. <laughs> Kinuha pala ni Bo para isabog iyon. Opo. Yes, fresh na fresh. Kay Ate ilan? 190 only. Lagpas ito ng isang kilo, tapos ay 180 lang po ang kilo.
Tulingan.
Anong luto dito, Mama? Sa tulingan po ang gusto mo.
Sinigang.
Sinigang. Okay.
Ilalaro sa mamaya pagkaubos ng sinigang.
Oh, akin na lilinisin.
Sa akin lalo.
Ako na lang magluluto. Ako na lang pong magtatalbos din. Ano yan? Ah, yan yung binilad ko. Tuyo na. Tingin nga, Mama, dito. Wow, ito po yung binilad ko kanina na tigi. May nagbenta po kay Mama. Dadaling ko na sa kusina. Ah, pwede na din po si Indong naglalaro. Sibig ka na pala, Indong.
Mga bagets. Hi! Hi! Ngayon lang kita nakita ulit. <laughs> Hi! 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 Yan, at ito na po yung isda. Akin na po yung nalinisan. Bali, tatabi ko po muna dahil ako'y kukuha ng talbos at saka ng pang-asim. Katmon po ang ilalagay ko dito. Dahil gusto ni Mamang luto ay sinigang. At dito po ako kukuha ng katmon, kalatalambo. Wow, maliit lang po pero medyo madaming bunga ito. <laughs> Wala na kayang kuwan ito. Ano yun? Ang bunga. Yung iba maliliit.
Dulo nga lang ngayon.
Kaya, abot yan. Isa. <laughs> Naputol na, oh, dalawa.
Ano, dalawang
Ito ah, ito mo.
Ano, malaki dulo.
Oo nga, ano.
Pero ano,
Ang asim. Laglag.
Nagpati dahon.
Ang dami na namang walisin si Pulbing. Aray ko. Isa na lang.
Dalawa.
5 pirasong katmon po yung aking nakuha. Ito po ay masarap na pang-asim. Talagang asim kilig kapag ka ito ang pinang-asim. Saan na yung aking laga? Hindi yan ah. Ito na po yung lagayan ko. Sa may basket na. Dahil ako'y kukuha na din po ng talbos na ilalahok doon sa lulutuing sinigang. Masarap po ay talbos. Para may gulay. Wala na pala dito masyado. Oh, konti na. Madalang na po ang talbos. Hindi na nakakapagtanim si mama ulit.
Madamo na ang talbusan. Nakaunti pa lang po ang aking nakukuha. Mukhang itong talbos ay <laughs> talbos lang. Nanaid na lang ako dito sa may area na to. Ito na po yung talbos. Tsaka katmon. Akin ang baba, akin din yung katmon. Dito pala may mga bagong tanim po si tatay ng kamote. Dami. Nahugasan ko na po yung katmon. Hugasan ko ulit mamaya. Bali, babaltan ko na po yan. Ganito po ang pagbabalat na ito. Itong mga kadilag ay masarap ding anuhin, kainin. At the best nga po talaga siyang pang-asim. Ayan, ganyan siya. Tatanggalin lang yung mga buhok-buhok. Yung medyo ano na, nasa labas na part, pwedeng hindi isama. Pwede din namang isama. Pero ako hindi ko na sinasama mga kadilag. Okay na po itong katmon at saka talbos. Malinis na po. Yan, at ako po ay naglagay na ng tubig sa kaserola. Bali, lalagay ko na din po yung sibuyas. Tapos po ay itong katmon para umasim na. Lalagyan ko na din po ng asin. Tatakpan ko na po at pakukuluin. Yan, at kumukulo na po. At ito na po yung isda, ilalagay ko na. Bali, 3 piraso lang po ang aming isisigang dahil yung iba po ay para bukas na. Ano na pong ilalagay. Kulong-kulo na mga kadilag. Lalagay ko na din po yung gulay. Natikman ko na po ay grabe. Asim kilig. <laughs> Sarap na pang-asim po yan, ang katmon. Mataba din po pati yung aming isda na nabili.
Talagang mula sa isda hanggang sa pang-asim at gulay ay mga fresh. Paborito po ni Mama ang sinigang na isda. Yan at okay na po ito. Luto na ang sinigang na isda na may katmon. Papatayin ko na po yung apoy. Naisalin ko na po itong ulam namin. Tama din palang ako'y maagap nagluto po ngayon dahil si Bibi po ay kasisibig ay nilalagnat. Maagap siyang makakakain ngayon at makainom ng gamot. Pwede po si Bibi. Kumain ka na, Bibi! <laughs> Nilalagnat ng person si Ma'am Bibi. Kain na at mainit. Tama-tama to. Mainit yung sabaw.
Thanks.
Thanks.
<laughs> Ano ba yung boses? Charing.
Mahirap magkasakit pagkakuan. Sana inuman mo na ng gamot. Nasaan na yung gamot mo? Ayan.
Ano naman ako kanina ng isa.
Ready na. Kakain po muna. Si Sena pang mauunang kumain. Kami ni Mama doon muna sa tindahan at may mga nabili pa. Madaming nabili. Tsaka nagpapa-Gcash. Dito po ako nagdiretso sa tindahan. Bali kani-kanina pa po ako dito. Dahil medyo madami pong nagpapa-Gcash. Tsaka si Mama po ay nagpapakain dun sa mga aso namin. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!